Hello, good morning, good morning. Hello, good morning po. Nandito naman ako at magla-live. Medyo masama ang panahon sa labas. Ang pag-aaralan natin ngayon ay Lesson eleven tungkol po sa mga perang barya. Sa Nihongo, kumakay, sa Tagalog ay barya. Ito ang mga sumusunod. Ang Ichien ay isang pera, ang Goen ay singko, ang Juen ay diyes, ang Gojuen ay singkwenta, ang Hakuen ay piso, ang Gohakuen ay limandaang piso, ang Shengen ay isandaang piso. Yan lang po mga kaibigan. Kamusta kayo dyan? Ako pala si Ramon Dador. Bye-bye. Bye-bye you. Thank you. Salamat po.